No. Just give me your military truck. No. Just give me your Blue Ranger. No. I saw it.
Hi guys! So it's around 5 o'clock in the afternoon. So I am now here, no, sa Kasagingan, ayan. So ito yung ano, mga banana na tinanim namin, ayan. So nandito po ako ngayon. And the weather here is not good, no, kay parang ano, para siyang kaulan, no, parang umuulan na. And it's so windy. So look at that, guys. So ito yung daan papunta doon sa kapitbahay namin doon, no? Ayan. Itong ano, maliit na way, ayan, na daanan is yun yung papunta sa mga kapitbahay namin doon. As you can see, may mga bahay na doon. Ayan. So ito yung, dito kami daraan. Ayan, ito. Oh, ayan, itong daanan ito. Napaka-cute, no? 'Di ba? So, I am now here in the backyard, no? And as what I have said, na ito yung mga banana na tree na tinanim namin noon. Ayan. And ito yung mga damuhan, ayan. Tapos, yun yung bundok. Bundok, bundok doon. Sobrang lakas ng hangin dito ngayon. Ewan ko kung uulan to mamaya.
And by the way, before I forgot, itong maliit na ano, ayan, yung kulay brown is yun yung ano, bahay ng manok. Bahay ng manok? So, I am currently walking here again dito sa likod ng bahay. Ayan. So, as you can see, maraming ano, bukong. Bukong yun sa Bisaya. I don't know if what is the English of that and ano yung Tagalog doon. So guys, look at this. Who knows this one? So ito yung gabi. Ayan. This is the gabi leaves. And as you can see, kinain siya ng worm. Ayan. Kinain siya ng mga pesticides, mga insekto. Ayan. Here. Ayan. Kinain yung kanyang leaves. Meron kaming maraming tanim dito na gabi. Ayan. Up to there. So, and finally, I am now here sa mga manok. Ayan. So, this is rooster. Ayan. Ito yung mga manok. Ayan. Ikinulong sila dito. Yung mga chicken. Ayan. Saka meron pa dito. At saka dito, ayan. Tsaka yung iba is, ano, tinalian siya ng pisi or lubid. Here, ayan. At saka marami pa yan. Oh, up to there. So, maraming manok dito, no? Every time when you wake up in the morning, you will hear this roosters tuktulaok, no? So, yun yung unang maririnig mo kapag gigising ka tuwing umaga kasi maraming ano, manok dito. Ayan. So, hello! So, I'm now at home and it's around 6 p.m. in the afternoon. So, malapit nang gumabi and thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!
100 ako ang kwarta.
Unsa man na imong gipalit?
96, oh.
Unsa man ako sa unsa man na?
Kasi Manzanilla, birch tree.
Dayon. Niasa naman ka, where did you go?
Bye everyone, I now go to home.